Alam mo, minsan, yung mga nanay natin napapaniwala tayo na kaya nilang gawin lahat. Matibay sila at hindi natitinag. Eh kasi nga naman, minsan kahit gawaing panlalaki, nakakayang gawin. Carpentry, pagpipintura, minsan pati pagre-repair ng sasakyan. Naku, sa tapang ganun din. Parang walang maliit at mahinang nanay kapag kapakanan ng anak ang pinag-uusapan. Pag nasaktan ka, kahit minsan di pa alam kung <laughs> sino may kasalanan, naku, sugod agad. Tapos maliit pa tayo, kayang-kaya tayong buhatin kahit malayo. Alam mo, nung nagkaanak ako, doon ko na-realize na hindi biro ang magbuhat ng bata. Kahit pa sabihin nag-gym ka, pag bata na yung buhat mo, mabigat pa rin. Pati sa budget, naku, malupit. Kung pumiga ng wallet, eh nakapagpapalabas pa ng panggastos kahit papano. Minsan kahit wala na sa budget, basta kahilingan ng anak, nagagawa ng paraan. Ang aga gumigising para gisingin ka. Ipaghanda ng baon at almusal, ipanalangin at asikasuhin. Tapos, eto naman tayo pag uwi, parang ahas na nagpalit ng balat. Kung saan hinubad ang damit, eh doon na lang iiwan. Eh sino magliligpit? Eh di si nanay pa din. Dagdag mo pa yung alaga mong hayop na ikaw ang may gusto, nako, pero siya nag-aasikaso. Hindi pa dyan nagtatapos. Hanggat maaari, naka twenty-four hour surveillance ka pa. Yung mga galaw mo ay nire-report sa kanya ng mga espiya. Walang lusot dahil may ebidensya. Yun nga lang, kagaya ng sinasabi ng iba, minsan ang problema kapag mukhang malakas ka, eh halos walang nagtatanong kung kumusta ka na. Ganyan siguro ang nararamdaman ng mga nanay natin. Kasi bihira nating makumusta ang kalagayan nila. Alam mo, sabi ng Bible, igalang ninyo ang inyong ama't ina para mabuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinibigay ko sa inyo. Yung paggalang dyan ay higit pa sa pagsabi ng po at opo. Yan ay pagpapahalaga, pagmamahal at pagpaparangal sa kanila. Hindi lang dahil sa ginawa nila, kundi dahil yan ang nais ng Diyos. Kaya kung akala mo, hindi kailangan ng nanay mo ang kalinga at pangungumusta mo, tandaan mo yan. Sinabi ng Diyos yan kasi mahalaga yan at kailangan ng magulang natin yan. Kaya asa ka pa ha?